Na lang. Pero maraming salamat, guys, for being here.
Kisses Delavin.
Hello everyone! Ako po si Kisses. Thank you for coming here. And na-miss ko po yung kanta na I Love You More Today Than Yesterday. And I'm sure mamimiss ko lahat ng cast at saka lahat kayo na laging sumusubaybay sa amin.
Oh.
Salamat po!
Thank you. J J Quilantang.
Hello po, ako po si J J. Quilantang bilang si Robby.
Ay.
Ah, mamimiss ko po si Tita Zanjoe, Tita Angelica, si Mamsi, <laughs> Tita Maxine. Mamimiss ko po sila lahat, sila Direk po.
Ay, thank you. Ako hindi. <laughs> Charot lang.
Ako.
Zanjoe Marudo.
Mamimiss ka rin namin, J J.
Ay, kala ko ako. Charot, <laughs> charot, charot.
Yung mga sayaw mo, mamimiss namin lahat yun. Ayun, ah, maraming salamat po sa inyo lahat na uh, nagbigay ng oras para makasama namin ngayon. At sa huling dalawang linggo ng Playhouse, maraming maraming salamat po sa inyo.
And of course, Angelica Panganiban.
Galing eh. Oh, ayan. Thank you. Ah, maram- hello po, hello sa inyong lahat. Magandang magandang hapon. Ah, maraming maraming salamat at nandito po kayo para makasama kami at ah, syempre ah, ikalat ang magandang balita. Nakaka-excite na balita dahil syempre paganda ng paganda yung mangyayari sa huling dalawang linggo ng Playhouse kahit na kami, masakit sa amin na maghiwa-hiwalay na kami. So, ayun, ah, welcome today.
Hmm, ako, ito na nga. Sinasabi na nga natin.
At ito na po, pinapakilala na. Ito talaga yung agaw ng atensyon eh.
<laughs> Oo, sino yan? Sino yan?
Yung ready na yung lahat. Yung, pero gusto niya, nasa kanya pa rin yung atensyon, yung, yung, yung atensyon.
<laughs>
Ito na po, pinapakilala natin Isabel Daza.
Isabel Daza!
It girl ng mga millennials!
<laughs> Yes!
Welcome naman!
Ng Playhouse. Simulan natin kay Belle. Oh, di ba? <laughs>
Um, sobrang happy and natouch ako na you guys are gonna miss me. <laughs> Ako lang ba yun? Feeling eh. No, but um, de, totoo, uh, I came in, um, syempre scared kasi pamilya na sila, pero sobrang init ng pagtanggap nila and sobrang welcoming, lalo na si Direk Jeffrey and Direk Paco and the whole staff who worked so hard. And of course, to Z, Angelica, J J, Kisses, Donnie, and Max. Sobrang saya ng work. Um, and I love going to work. At yun ang importante. Diba?
Max.
Oo, syempre, sobrang tuwang-tuwa ako kasi naturo sa akin ng Playhouse kung ano ang ibig sabihin ng pamilya. At <laughs> Ano lang, nakakatuwa lang talaga na nakilala ko silang lahat. Um, you know, hindi mo akalain na may makikilala kang ganito late in life, na ganitong edad ka na at may makikilala ka pa rin mga kaibigan na alam mong pwede mong maasahan. Kahit po yung staff, sobrang close po talaga namin lahat sa kanila. Kahit po araw-araw kami nagkikita, hindi po kami nagkakasawaan, I think. <laughs> Pero yun, sobrang grateful po talaga ako dahil ah, nakatrabaho ko na po sila halos lahat. Si Z, nakatrabaho ko natin si Belle, then si Angge, first time ko makatrabaho ngayon. At, ay hindi, nakatrabaho ko na siya sa Ang T V, pero ah, iba po talaga yung ano, naging samahan namin dito at masasabi ko pong marami akong natutunan sa mga nakatrabaho ko dito, kaya very grateful talaga ako.
Angge.
Well, syempre, pare-parehas naman. Yung samahan nga ng staff, syempre, ang hirap gumising isang araw na, ah, nako, wala akong taping ngayon at wala na ulit akong taping at hindi ko na ulit sila makikita. Syempre, yun yung pinakamahirap. So yun, yun yung mamimiss ko, yung, yung samahan na nasa taping ka.
J J.
Nakakamiss po sila. Nakakamiss din po si Direk. Tsaka po, miss ko po talaga sila.
<laughs>
<sighs> Wala na. Wala na po, wala na po akong makikitang mamshi.
Ah. Ay. Dito naman tayo kay Kuya Z.
Ready na? Ready na? Take na? Andiyan si Direk Panying.
Direk, okay na po siya.
Andiyan si Direk Panying, oh.
Si Direk Paning din, naiiyak. Tignan mo.
Anong message mo kay Direk Panying?
Wala po.
Okay lang yan. Max, ba't wala ka dun sa A V P?
No, because I was in Japan.
Oh, so sad.
Na- nagpunta si Natalia sa Japan, yeah.
<laughs> Thank you, thank you sa isang nakakabagbag damdaming A V P. At nakaka-proud din dahil kitang-kita dun yung, yun, yung samahan na nabuo namin sa Playhouse. Hindi lang ng mga artista, pati ng buong, buong, buong group, yung crew lahat. Ah, ayun, um, well, <laughs> hindi ko pa nasisink in sa akin ngayon na matatapos na tong show na to at hindi ko na makikita halos lahat ng mga nakasama ko sa mga susunod na buwan.
Mamimiss ko talaga, mamimiss ko dahil ah, isa to sa grupo na paborito ko talaga makatrabaho. Dahil dito nga, um, para akong, para akong anak na may pagka-spoiled ng konti. <laughs> Kaya, at alam mo yun, lahat ng gusto mo binibigay. Minsan may mga, may mga taping o may mga araw na makikiusap sila na mapapack up ng late, mabubwisit ka, mainis ka kasi umaga ka pa nagsimula, tapos may gagawin ka pa bukas. Siyempre, papa-, papasok sa ulo mo na parang unfair. Pero binabalikan ko yung mga ibang araw na ako yung mga, mga maraming, maraming pakiusap sa kanila na hindi sila dadalawang isip ibigay sa akin. Doon ko binabawi yun na, oo, pag ako may kailangan, lagi nila binibigay. So, dapat magbigay din ako. Yun. Ah.
Umiiyak si Ames. Ito yung laging kausap ni Z eh. <laughs> Sa pakikipagbigayan.
Kaya,
<laughs>
<laughs>
Ano nangyayari? Oo, sabi ko sa inyo, ganito to eh.
hindi, kaya ayun, mamimiss ko sila kasi sana makasama ko po ulit sila dahil, ayun. Maraming maraming salamat.
Thank you. Kisses Delavin.
Ako po, masaya po talaga ako na naging part ako ng Playhouse. At saka, um, ito po kasi yung first teleserye ko, kaya hindi ko pa alam kung paano, umi ah, paano ang nangyayari kapag magtatapos na. So, narealize ko, ah, ito pala yun. Um, ngayon po, hindi, same with Kuya Z, hindi, hindi pa nagsisink in sa akin masyado. Pero nalulungkot ako every time nakikita ko sina J J, sina Ate Angge na umiiyak. And na, pag nakikita ko sila na umiiyak, parang na-feel ko na, oh shucks, magtatapos na nga. And yun, sana ay magpatuloy pa po yung mga pagkakaibigan in the future kasi I felt like naging family talaga po dito sa Playhouse.
And Donny Pangilinan.
Siguro para sa akin, ngayon lang nagsisink in. Kasi naalala ko nung unang taping days ko, ah, may sinabi si Kisses, "Guys, mamimiss ko kayo." Tapos tumawa na lang tayo kasi sabi namin, "Kisses, ba't mo na tinatapos?" Oo, nagpo-promote pa lang tayo, tinatapos mo na. So ayun, tumatawa pa tayo. Pero ngayon, ito na. It's becoming real. And like Belle, I was an audition after a few months. Diba? Pero sobrang open lang sila nung pumasok ako. Wala talaga akong na-feel na pressure na I have to be this certain person kasi grabe sila mag, ano eh, mag-handle ng mga, oh, Ate Doms, <laughs> huwag ka umiyak. Ate Amy rin. Hindi, pero sobrang thankful na ako sa G M O. Direk Paco, Direk Jeff, Direk Panying, Ate Sugar, maraming salamat po for guiding not just me, but of course Kisses. This is my first teleserye ever and I wouldn't have it any other way.
Um, hindi lang yung mga nakikita nyo dito, uh, it's also the ones who are behind the cameras kasi sobrang naging close kaming lahat. Pati yung mga camera crew, lights, um, crowd, lahat. Sobrang ano, magiging part, magiging isang part ng buhay ko na hindi ko makakalimutan. So, ayun, yun lang po siguro.
Thank you so much, Don. At syempre kasama ko dito si Kuya Aaron Domingo para naman uh, ipakilala sa atin ang mga unang magtatanong sa ating cast. Kuya Aaron.
Yes, Von, congratulations sa lahat ng cast and crew ng Playhouse. Talagang kitang-kita naman sa teleserye yung napakagandang chemistry ninyo. Nagmamanifest. Ito, ang unang magtatanong ay ang may separation anxiety rin. Wala iba kundi si Manay Ethel Ramos. Manay, nasa sepanx ka na ba?
Hindi, magtanong. Ang una kong itatanong, ah, since up to the very end, parang nagtitrending ang series na ito, why not a sequel titled Playhouse Finally a Home?
Sino yan? Why not, Manay?
Why, why not a sequel na ang title naman Playhouse Finally a Home?
Mm-mm. I think ang makakasagot niyan, Manay, ang ating production manager na kasama natin ngayon, si Kuya Mark Gile.
Asan yung ano, asan yung, yung production manager?
Actually, umiiyak din si Mark, ha?
Manay, ang ganda ng
Umiiyak din si Kuya Mark.
Sir Mark, wag po kayo umiyak.
Manay, ang ganda ng title. Finally a Home.
Ang ganda nun.
Wow.
Mm-mm.
Pangmatagalan. Ayun.
Tita Ethel, tinuloy talaga yung tanong.
Pandiinan yun.
Ah, andito po ako. Um, siguro ang sagot ko po dyan ay anything naman ay possible sa sa A B S.
Ang showbiz.
So, yes, sa showbiz, pwedeng, <laughs> pwedeng mangyari. So,
Ang showbiz yung sagot. Anything is possible naman.
<laughs> di ba?
Ang showbiz yung sagot mo.
<laughs> Nakakaasar. Hindi, pwe-, pwede naman, pero depende po yan, depende po yan, Manay. Um, yun nga, posible naman siyang mangyari, pero baka iba yung, yung hinihingi mo na sa morning time slot ngayon. Baka may ibang flavor, ibang feels naman.
Ibang feels, yes.
So, magta-try muna ng iba. Pero posible po.
Very well.